Assalamualaikum warahmatullah. Magandang araw sa ating lahat at muli welcome sa aking channel. At patuloy pa rin tayo sa pagbabahagi ng kaalaman patungkol sa pagsusulat ng Arabic alphabet. At tayo ngayon ay nasa letrang Kaf. Ang nakaraan ay letrang Qaf. Ngayon naman ay letrang Kaf. Okay, so tingnan kung papaano isinusulat ang letrang Kaf. Madali lang siya. Okay, so una etong line pababa. Gawa ka lang ng line pababa. Eto. Yan. Then yung line na papuntang kaliwa. Straight line. Then itataas mo siya. Iyan. So ganyan ang pagsulat ng line ng Kaf. Then yung parang letrang S. Okay? Kung titingnan mo siya, parang letrang S siya. Okay? Iyan. So iyan. So ganyan ang pagsulat ng letrang Kaf. Ulitin natin sa pangalawang beses. Line pababa. Then line pa kaliwa. Then itataas ng konti. Iyan ang pagsulat ng letrang Kaf. Ulitin natin sa pangatlong beses. Line pababa na straight lang. Then line na pakaliwa. Iyan. Iyan. So, yan ang pagsulat ng letrang Kaf. Kaf. Okay. So, ngayon, isusulat natin ang Kaf kapag siya ay nasa bahagi na ng salita.
Okay, so kapag nag-iisa, kagaya pa rin nung unang pinakita natin kanina. Ito lang siya, line, then pakaliwa, then taas ng konti. Then yung parang letrang S. Ayan, kapag siya ay walang kadikit sa unahan, walang kadikit sa hulihan, ganyan siya ay sinusulat. At ang kaf, kapag siya ay nasa panimula, nagbabago na ang kanyang hugis. So ito na ang kaf kapag siya ay nasa panimula. Ulitin natin. Yan ang kaf kapag siya ay nasa panimula. At magkaparehas sila ng hugis kapag siya ay nasa gitna. So halimbawa, ito ang letrang nakadugtong sa kanya. Then isusulat mo lang ang kaf. Pwedeng isulat mo ng paganyan, then saka mo ilagay yung sa ibabaw niya. Yan. So ganyan ang kaf kapag siya ay nasa bandang gitna. At kapag nasa bandang hulihan ay bumabalik siya sa kanyang dating hugis. Ayan. So yan ang kaf kapag siya ay nasa bandang hulihan. At isusulat natin ang kaf kasama ang apat na vowels. Sulat muna natin ang kaf kasama ang fatha. At ang tunog niya ngayon ay ka. Ka. Yan ang tunog na mayroon siya. Ngayon naman ay kasama si Dhamma. Ito si Dhamma sa ibabaw. At ang tunog niya ngayon ay ku. Ku. Pangatlo ay si vowel na kasra. Si kasra sa ilalim. At ang tunog niya ngayon ay ki. Ki. At ang panghuli, panghuli ay si sukon. K.
Mak, maktab, maktab, k. Yan. Si sukon kasama niya. At ganyan kadali ang pagsulat ng letrang Kaf. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Sana ay meron na naman kayong natutunan sa video ito. Please like and share at mag-subscribe sa aking YouTube channel na Pinoy Arabic Learning. Muli, maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.